Hello, hello mga katigang. Day off ko ngayon kaya dito ako sa Kaiser Permanente. Ito clinic lang ito. Tatlong building sa harapan. Tapos may mga building din sa likod. Pero maliliit lang yan, second floor lang yan. Kasi clinic lang yan ito eh. Yung ano, nasa northern, mga 4 miles, 3 miles yung ano, yung mga hospital nito. Ito dito ako kasi magpapa shot ako ng second dose ng single. Single ang tawag doon. At saka magpapatingin na rin ako ng ano, magpapalaboratory na rin ako kasi gusto ko makita yung aking potassium kung stable pa rin. Stable pa na, stable naman yung huli. Kaya nag-request ako sa ano, sa doktor ko na magpapacheck na naman kung tama pa yung mga kinakain ko, yung mga diet ko kung tama pa. Ito mayroon ano din dito eh, may pharmacy din dito sa ano, sa likod eh. Hindi lang hospital ito, clinic, pero kompleto na rin. Okay, okay mga katigang. Pupunta ko under construction pa ito eh. Kasi repair. Punta ako sa laboratory. Magpapalaboratory muna ako bago mag ano. Ito under construction. Ito mga building pa niya na ano, na under construction. Hanggang sa likod. Ayan. Ito yung laboratory. Dito ako pipila. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.